Aries, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, red at gold. Pahiwatig ng kulay. Ang pula ay nagbibigay ng lakas at tapang, habang ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay. Mga masuswerteng number, number five, number twelve, number twenty-eight. Kahulugan ng numbers. May pag-asa kang makuha ang hinihintay mong oportunidad basta't maging determinado ka. Taurus, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, green at pink. Pahiwatig ng kulay. Ang green ay nagbibigay balanse sa buhay mo, habang ang pink ay nagpapalambot ng emosyon. Mga masuswerteng number, number three, number nine, number sixteen. Kahulugan ng numbers. Sa pamamagitan ng malasakit at pasensya, darating ang biyaya sa iyo. Gemini, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, blue at silver. Pahiwatig ng kulay. Ang asul ay nagpapalalim ng iyong karunungan, habang ang pilak ay nagbibigay proteksyon sa desisyon mo. Mga masuswerteng number, number twenty-three, number fourteen, number thirty. Kahulugan ng numbers. Maging bukas sa mga bagong koneksyon na maaaring magbigay ng magandang pag-unlad. Cancer, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, white at violet. Pahiwatig ng kulay. Ang puti ay nagbibigay kaliwanagan, at ang violet ay nagpapalakas ng iyong espiritual na enerhiya. Mga masuswerteng number, number seven, number thirteen, number nineteen. Kahulugan ng numbers. Ang kalmadong pag-iisip ay magdadala sa iyo sa tamang landas ng tagumpay. Leo, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, orange at yellow. Pahiwatig ng kulay. Ang kahel ay nagdadala ng saya at lakas, habang ang dilaw ay nagpapalakas ng inspirasyon. Mga masuswerteng number, number four, number eleven, number twenty-one. Kahulugan ng numbers. Isang positibong balita ang maaaring dumating na magpapabago sa iyong plano.
Virgo, Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, green at white. Pahiwatig ng kulay. Ang green ay nagpapasigla ng kasaganaan, habang ang puti ay sumisimbolo ng kapayapaan sa iyong mga desisyon. Mga masuswerteng number, number one, number seventeen, number twenty-two. Kahulugan ng numbers. Ang tamang timing sa aksyon ang magbibigay sa iyo ng kalamangan. Libra, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, blue at black. Pahiwatig ng kulay. Ang asul ay nagpapalinaw ng komunikasyon, habang ang itim ay nagbibigay tapang sa pagharap sa problema. Mga masuswerteng number, number six, number ten, number twenty-four. Kahulugan ng numbers. Huwag sayangin ang pagkakataon, maging maagap at mabilis sa pagdedesisyon. Scorpio, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, red at dark green. Pahiwatig ng kulay. Ang pula ay nagpapalakas ng aksyon, habang ang madilim na berde ay nagbibigay ng tibay sa mga hamon. Mga masuswerteng number, number eight, number fifteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numbers. Pagkatapos ng pagsisikap, isang magandang gantimpala ang darating. Sagittarius, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, yellow at white. Pahiwatig ng kulay. Ang dilaw ay nagpapalakas ng katalinuhan, habang ang puti ay nagbibigay ng proteksyon sa mga bagong hakbang. Mga masuswerteng number, number two, number five, number eighteen. Kahulugan ng numbers. Bagong ideya ang maaring magdala sa iyo ng tagumpay kung ito'y susundin agad. Capricorn, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, black at blue. Pahiwatig ng kulay. Ang itim ay nagtatanggol laban sa negatibo, habang ang asul ay nagpapalawak ng tamang kaisipan. Mga masuswerteng number, number nine, number sixteen, number twenty-three. Kahulugan ng numbers. Isang matagal nang inaasam na resulta ang malapit mo nang makamit. Aquarius, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, light blue at yellow. Pahiwatig ng kulay. Ang light blue ay nagpapagaan ng kalooban, habang ang dilaw ay nagbibigay saya at sigla.
Mga masuswerteng number, number seven, number twelve, number twenty-nine. Kahulugan ng numbers. Magtiwala sa sarili, darating ang swerte sa tamang pagkakataon. Pisces, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, purple at white. Pahiwatig ng kulay. Ang purple ay nagpapataas ng iyong pangarap, habang ang white ay nagsisilbing gabay sa tamang direksyon. Mga masuswerteng number, number three, number fourteen, number twenty. Kahulugan ng numbers. Makakatanggap ka ng positibong mensahe na magpapagaan sa iyong araw.